Hmm?
Gabaralas magana ya ako nga tinasipit-sipit.
Aba!
Kita mo ilabog
Ate Bok, te, Bok, mangayo pa kaw?
Ah.
Ganito, gapa, ano, gapa bati-bati, wala tanaw.
Oo, daw, ano no? Kumbaga daw, ano sa, daw insulto no, no?
Oo, mga niyat.
Mambal sa'yo, at mangayo pa mo kada nga amor ang batian nyo doon. Bok, bok, bok. Buwan lang daw pala mag-asawa to.
O gani.
Oh? <laughs> Pupertik bakas no?
Bisan ba sa sa doon pa pirmi ka.
Grabe. Sulo ba nanda?
Gani.
Kaduan ta to ta. Oh, lang tayo bilang mga idol yung bati daw. Sa paglapad oh. Boy! Pets!
Uy, may nga.
Wow, grabe ah! Bakas-bakas lamok.
Dapat
Wow, lapad-lapad lugbati na oh. Wow, maka, ano ba tayo rabok? Makadara doon sa puli.
Ah, naman naman gini.
<laughs> Boy, do makadara, do kami niya puli ta chow.
Ha?
Oo, boy eh.
Do makadara, do kami puli.
Ate, siya daragid lang kamo eh, ah.
Oh, ba, dumaya daw.
Ah, may daw pa.
Bisan eh, tatlo pa kaputok taga isak ninyo.
Wow, grabe ah.
Oh, mananya.
Muna.
Mananya lapad ya alagbatihan namon. Di mo may pa sa piya ko. Do, do kampo ya style na ah.
Aba, grabe baka mo.
Oh,
Labutas punta to boy.
Para po sa para
Nan.
Ay bo, tisi
po.
Ha?
sibok mi itor tabi tabok. Itor kami bito boy.
Ara boy, bagong tanom boy, pero dua ka semana lang boy ni mangga, manggapang gapang duman niya boy.
Den den. Mga ano?
Basta rato sa punta boy oh.
Manggapang?
Oo, magapang siya boy.
Bo kalapad ba oh?
Dapat.
Lapad eh.
Amo dyan boy nga ginaila muna namon boy.
Wow.
May,
Ngalim na yung duwa.
Oo.
oo eh. May labog pa kami kag may katumbal tas kilid.
Labog kag nubo goro.
Oo eh. Para kung magtula kami ka tinula nga manok eh 45 days.
Oh.
Hindi may bulaan kami ka
Aba,
Oh, grabe ba?
pag-akaslom.
45 days gid labok.
Oo eh.
Hindi pwede Bisaya aw.
Makaldo kita rin.
Ah, Ha?
Hindi pwede Bisaya manok.
Yog di kukwa uyong ka manok nga ni te ba?
Aba.
Grabe ba?
Grabe, tanalabok ng hindi mo kami manok native.
Ato na nagaling kapinggan ato kanitip, no?
Tanalang. Oh, native ka na yung pangita.
Kung ako ay tanara pilion, na mas manamit ya 45 days kay naa. Madanlog-danlog ya agi na.
Aga! <laughs> Baboy! Boy! Ba't mo tama daradanlag ko na agi na?
Ha? Dapat na gid boy.
Amara, amara gani nagtanom ako kalabog eh. Ay, anak ko para
Aba, bugid man oh. May labo gid magalis ang tanom di ho.
Hindi kami labog lagi boy.
Abaw!
Halin.
Pagpadanlog-danlog ko na boy ko ni buta sa 45 days mo.
Halin para sa kainong nane.
Ada?
Oo ah.
Ayo, bo may kalubihan pa buko?
Eh?
Oh.
Oh, grabe lubi na bukduro no.
Kumplito na ya boy.
Duro gani, duro.
Ha?
Mas hindi kasakan tag iya boy, mayo gina nga may bulubulon sanda boy mga nagkakaradto kadto bla boy.
Abaw!
Uya, da baka sa mag-asawa gid lang aja, oh.
No, bisan la.
Ngayon muna namon boy kay turtublingon ko dyan boy kapala boy.
Ah, palahan mo?
Oo.
Mayad ah.
Amo gani na boy nambal ko boy sa mga amigo tabla boy.
Oo.
Ah, mhm, bato-bato sa langit ang iguon wag lang magalit.
Aba.
Way gadugo duta boy.
Away ka dugo duta. Buka, do lain bukaw do kita ang pabati-batian na
Oo.
Gani na ba
bukaw.
Ay hindi naman, hindi
yan ah?
Grabe mga buba.
naman.
Tets, do kami napabati-batian nyo, wow.
Na? Hindi man ay do kalain man sa inyo nga kamo na pabati-bati anamo nga mag-asawa.
Oh.
Do kalain man sa buot nyo nga ma pasi mangayo maras nanda ka alugbati duman.
Oh, grabe bla advance bla bok.
Grabe advance ba?
Ti ay nagambal ko ninyo mga ayo mga kami boy.
Ano?
Di
Amo gani boy sa ano boy, hindi man lahat boy.
Hmm.
Sa mga iba lang daya bla boy nga mga kaibigan tabla boy nga gakuon sa nga budamo gali ang inyo nga alugbati may pangayo ah, kami to.
Grabe bok.
Baw, amo na siling boy nga pag nagahila mo na tawal boy ga baralas itlog ko boy oh.
akon akon manggana.
Ba.
Pagkatapos ang iba ya boy katambay-tambay lang boy.
Akon magani ral.
Abo.
Hmm?
Gabaralas magani ya akon nga tinasipit-sipit.
Aba.
Kita mo ilong ba?
Ate Bok, te, Bok mangayo pa kaw?
Eh,
Ganito, gapa, ano, gapa bati-bati na tanaw.
Oo, do ano no? Kumbaga do ano sa do insulto do no.
Oo, mga niyot.
Mambal sa'yo at mangayo pa mo kada nga amo ron batian nyo doon, batinggilan do gitinyo kaday no.
Gani, pa hindi na pag kalimti ito, ang mo tatlo ka putok ah.
Oo, tatlo ka putok hambal mo.
Na?
Tatlo ka putok.
Tatlo ka putok?
Oo.
Okay ah.
ara dayon ah.
Ah.
Gani, ito karon.
Ay, hindi, hindi, putok nga, pero kay boy, hindi, nagnag mo ni boy ah.
Base bla putok nga lain bla imo botet sao.
Na?
Ano nga putok namin mo?
Ay, tatlo ka bugkos ah.
Ah, tatlo ka bugos.
May kaya tag ano.
Huwag ka maya dati ba timing book may darado po ulit makaroon no. Amo rin tsak to kadalagaw na mo itag tatlo ka bugos goods do da ah.
Nga. Oo. Mm, si Tit pa na.
Tits no?
Oy, tatlo ka putos para I love you.
Mm.
Aba! <laughs> May I love you pa na balaan mo ah.
Love love you ba?
Di tatlo putok nga lugbati nga rama.
Boy! May I love you pa na balaan na.
Si Tit pa tana imo boy no.
Uga believe ah, believe mag-asawa baka sid no. Tibok tis TV tapaka bukay oh. Tapaka bibukay. Oh. Kung kung isog ka buklan tapaka biyay oh.
O, ito ba, ito ba, ito
Tits oh. Oh.
Ah.
Bo oh, oh, tits oh. Oh.
Oh. Te?
Oh, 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 tapako na tits oh.
Sa, sa nga puno na te, ma, ano?
Isa na kuno puno tits ah. Isa ka puno ah.
Isa ka na. Testingan ma. Eh, kundi malupok ya ulo ma eh.
Yat, na ulit tama ka?
Budlay, budlay na malapok ulo ta kanya.
Mulit tama ka? Yak, di mo delikado gali. Yat, tabi ko kon mga naobok, mga cake magaling dyan.
Ano Gani.
Yak, boy, muli boy.
Oh, sige boy.
Putay dayat ka, tanong niyo ba no?
Ah, perti boy kalapat boy mo.
Sunod lang kami mga iyo eh, do hindi pa si Tets manao.
Kung kaluyan, kung kaluyan lang boy.
Oo.
Ah, masin matuod boy nga way man taboy kwarta pero maka bakal-bakal man taboy ka tagginagmay lang kapi-kapi boy ah.
Um, sakto gid ba, sakto gid.
Aba, uyad yad uyad yad. Eh, dayat yung bati daw.
Gani mo na
Nami bok no?
Pa dapat lang, sa piya pa to mo.
Lawat lawat. Nga may sa punta pa to. Boy, malay boy. Helicopter ni Tets oh. Tets, helicopter mo.
Amo da.
To.
Amo ba kailangan?
Helicopter mo to. To.
Amo dit sa
Oh? Na. Oh, grabe ah.